Mga moy, eto nga, finally nakabili na nga rin pala ako ng sasakyan. Nung isang araw nga, meron nga pala akong tinignan at hindi ko nga pala binili yon kasi nga yung model niya is masyado na nga palang old. Meron nga pala kaming hinihintay na tawag at ngayon na nga pala siya tumawag at pupunta na nga daw kami dun sa pagbibilhan namin. Kasama ko nga pala yung kuya ko, tapos nga kasama nga rin pala namin yung isa naming pinsan na si Turon. Pero this time mga may magdadala na nga rin pala ako ng mekaniko dahil yung sinend na picture sa akin parang okay nga siya at parang gusto ko. Medyo malayo-layo nga pala yung biyahe namin at siguro nasa isang oras nga pala bago nga kami makarating doon. Kung papalarin nga sana nga makabili na nga kami dahil ilang araw na nga rin pala ako nag-ahanap. Kasama nga rin pala namin dito si Babang Kalbo, siya nga pala yung mekaniko na titingin sa sasakyan na bibilin ko. Mga moy, maikwento nga pala sa inyo bakit hindi nga pala brand new yung binili ko. Ang dami nga pala nagsasuggest bakit hindi na nga lang daw ako kumuha ng hulugan. Mas okay nga sana yon kaso nga naging practical nga lang ako sa pagbili. Kung titignan mo kapag kumuha ka nga pala ng brand new every month may uhulugan ka nga pala. Sino ba naman yung may ayaw ng brand new, di ba? Madami na nga pala akong gastos every month at kung titignan nyo baka yung sasakyan hindi ko nga pala siyang kayang isingit sa hulugan. Isa pa nga sa mga dahilan ko, hindi ko nga rin masabi ang kung hanggang kailan nga pala itong vlog. Nagpunta na nga muna kami dito sa barkada nga pala ni Turon. Bali siya nga pala yung magiging agent. Kilala nyo naman ako, ayoko ng hulugan kasi nga para wala akong gaanong pinoproblema every month. At kahit second hand nga lang pala to, ang importante talaga may magagamit nga pala kami, may magagamit nga pala ako kapag may business collab. Ito nga pala yung binebenta sa amin itong Toyota Venza, tapos nga yung model niya is two thousand fourteen. Dito nga pala kami nagpunta sa may Speed Zone Auto Shop. Natalamsikan pa nga itong sasakyan na binebenta sa amin dahil may car wash nga rin pala dito pero hindi pa na car wash to. Pagkarating nga namin dito, kagad na nga pala namin tinignan itong sasakyan kung meron nga ba siyang damage. Dito nga pala sa labas, may napansin nga pala kami na may konting-konting gas-gas pero maliliit lang naman. Binebenta nga pala to dahil mag-upgrade nga pala yung may-ari. Naging panatag naman ako sa pagbili nito dahil yung kaibigan nga pala ni Turon is kaibigan nga pala yung nagbebenta nitong sasakyan. Tinitignan na nga ni Babang Kalbo paunti-unti pero ang importante pa rin dyan yung makina. Nang mga time na nga na yan, nag-iisip na nga pala ako at napupusuan ko na nga rin pala itong sasakyan. Tinignan na nga rin pala namin dito sa may loob, tapos tinignan na nga rin pala namin na meron na nga rin pala siyang extra na gulong. Sabi nga ng owner kung bibilin ko nga daw to, siya na nga daw yung mag-aasikaso sa mga ibang papel. Okay nga rin pala yung mga upuan ng sasakyan, wala naman damage, pero dun sa pinaka-seat driver para meron siyang konting butas. Pero magagawa naman ng paraan yun at chinak na nga rin pala namin kung umaandar nga pala yung aircon. Mga moy, hindi pa rin talaga ako makapaniwala, parang kainan lang nung nagtatrabaho talaga ako sa McDonald's. At ngayon, eto nga mga moy, bibili na nga pala ako ng sasakyan. Hindi man ito brand new, pero sa akin napakalaking achievement na to. Naalala ko tuloy lahat ng pagod ko nung nagtatrabaho ko sa McDo, yung naglilinis nga pala ako ng C R. Yung tipong uwi na nga pala ako ng twelve midnight, tapos nahirapan nga pala kaming sumakay kasi wala kami masakyan. Alam niyo yung mga ganong experience ko sa buhay, ginawa ko lang talagang motivation para lalo ko pang galingan. Ilan nga lang talaga yung sa mga experience ko, pero sinasabi ko hindi ko pa naikukwento lahat, pero madami yun, baka hindi tayo matapos. Naalala ko tuloy yung customer ko sa drive-thru no, na minura-mura ako, na parang binili yung pagkatao ko. Hindi ko talaga malilimutan yun dahil sa isang kape lang talagang minura-mura niya ako. Pero lagi nga lang tayo magpakumbaba at si Lord na nga pala yung magtataas sa atin. Never ko talagang na-imagine yung sarili ko from the scratch, unti-unti akong magkakaroon. Ito yung mga bagay na pinapangarap ko lang sa pamilya ko, pero ito unti-unti na rin nagkakatotoo. Akala ko talaga hindi ko talaga kaya maglabas ng sasakyan ngayong taon na to. Kung iisipin mo lang mga moy, Ang dami na nating pinagdaanan pero andito na nga tayo paunti-unti. Di ba sabi ko naman hanggat andito nga pala yung mga parents ko, gusto ko nga palang iparanas sa kanila yung mga hindi pa nila nararanasan. Kaya pinush ko talaga to mga moy para magkaroon nga pala kami ng family bonding at saka family outing kahit paminsan-minsan. Alam mo yon, minsan gusto ko nga pala silang ilabas kaso nga nakakagilty nga lang pag hindi ko sila nakakasama. At dahil may edad na nga rin pala sila, syempre nahirapan na nga rin pala silang mag-commute.
Pero
Pero ito nga, ang bait lang talaga ni Lord dahil madami man nangyari na hindi maganda ngayong taon, pero ito yung pinakamagandang ginawa niya. Kinuhanan nga pala ako ng dalawang I D dyan kasi nga pala sila pala yung maglalakad ng papel neto at saka ng registration. At tapos nga mga moy, nagkabayaran na nga pala.
kaya
Kaya kayo, lagi ko naman sinasabi kung meron nga pala kayong gusto, lagi nyo nga palang pagtrabahuhan, lagi nyo paghirapan. Mga moy, ang sarap lang talaga sa pakiramdam kapag yung binili mo ay galing sa pagod at pawis mo. Habang nagpipirma nga pala ako dyan, hindi pa rin talaga pumapasok sa utak ko na may sasakyan na nga pala kami. At for sure nga akong masaya nga pala ako at sure na sure akong mas masaya nga pala yung tatay ko at saka yung mama. Pero mukhang mapapakamot yata ako sa gas. <laughs> Baka nga meron mag-sponsor dyan na full tank. Baka naman. <laughs> Sabi ko nga sa sarili ko, hindi man ito yung pinaka-dream car ko sa sarili ko, pero bata pa tayo, marami pa tayong magagawa. After ko nga mapirmahan itong mga papel na to at nagkabayaran, eto nga, inabot na nga pala sa akin yung susi. Shoutout na nga rin pala sa dating owner nito na si Mark Kevin. Habang nagpipicturan nga kami dyan, hindi pa rin talaga ako makapaniwala na eto, nakabili na nga pala ako ng sasakyan. Medyo dumidilim na nga pala dyan at naabutan na nga pala kami ng gabi, kaya huminto na nga muna kami dito sa may Jollibee. Hindi pa nga rin kami nagmerenda at eto nga, parang hapunan na nga rin pala to, kaya dito na nga muna kami kumain. At muli, walang sawang suporta sa inyo mga moy dahil lagi nga pala kayong nakasuporta sa akin.